Iba't ibang klase ng kape, iba't ibang klase ng masarap na pagkain na siguradong mag-i-enjoy ka dahil sa bukod sa masarap ang pagkain, ay talaga namang napakaganda ng place nila dito. Bukod sa magandang place, ay pwede rin kayo dito mag-shot puno at kumanta. Dito lang yan sa Letasa Cafe Bar and Restaurant. Experience the old ancestral house in a modern time. Antique as old as nineteen twenties. O, saan ka pa? Pumunta ka na dito at matatanaw mo din dito ang Calamba nga kung saan hango ang salitang Calamba. Malawak yung place at maganda rin yung ambience dito sa loob.
Hello guys, I'm Catherine Mamalayan, owner of Letasa Cafe, located at uh, Del Pilar, Barangay four. We are offering uh, coffee, we have beer also, and then uh, some appetizer.
Ang sarap talaga dito sa Letasa Cafe. Pwede rin kayo dito mag-celebrate ng birthday party or kung ano mang gusto nyong i-celebrate. Napakabait din ng owner at staff nila dito. Saan nga ba ito matatagpuan?
Ang Letasa Cafe po ay matatagpuan niyo sa Barangay four, sa harap ng Banga, and then uh, sa may Rizal Shrine po, tapos po sa taas ng seven eleven. Uh, i-try niyo po dito para matikman niyo po ang aming mga menu. Salamat po!
Tikman na natin ang kanilang iba't ibang klase ng pagkain dito, tulad itong crispy chicken. Ito naman ang kanilang tokwa at baboy. Meron din sila dito ng paborito kong Shanghai na talaga namang napaka-crispy. Ito naman ang kanilang masarap na buffalo chicken. Ito naman yung kanilang french fries na talaga namang mag-i-enjoy ka sa kanyang lasa. The best din tong kanilang onion rings. At ito naman ang aking paboritong pansit na napakaraming toppings. Meron din sila ditong iba't ibang klase ng flavor ng kanilang masasarap na kape.
Kakaliwa pa.
Pagkatapos kong kumain, ay tumambay na ako dito sa may bintana upang matanaw ang Calamba nga kung saan hango ang salitang Calamba.